So, eto na nga, lumipat ako ng pwesto ko. Okay, nandito ako sa Formal Park. Cat smile, guys. Alam niyo ba, may open lang akong topic. Napansin ko, ano, itong nagdaang araw, ang dami kong nababasang mga negative comments. Mga kapwa Pilipino sa Pilipino, mga tawag dito, mga nagsasalitaan ng mga hindi magaganda. Alam niyo yun? Isa na ako sa naka-experience nun, nakaranas nun. Alam niyo yun, simpleng comment ko lang, ang dami, dami, dami nang nasabi sa akin mga bad words, negative words, kahit na alam naman niya na hindi niya ako kilala personally. Alam niyo yun? Hindi niya ako kilala personally, pero ang daling-dali-dali niyang bitawan yung ganong salita. Alam mo, may mga ganong tao. Dati, ganun ako. Yung mindset ko ganun. Alam niyo yun? Yung kahit hindi ko kilala, pag sinabihan ako ng masama, sasabihan ko din ng masama. So, alam mo yun, magkakaroon ng away. Ano yun, yung lalaki, lalaki yung problema. Pero ngayon, napansin ko sa sarili ko, nung nakaraang araw, okay, nagsabi sa akin, boba, idiot, so, ano pa, mga, tawag dito, basta mga bad words, minura-mura ka, mga ganyan. Alam mo yung, hindi siya umaano sa akin, hindi ako naaapektuhan. Alam niyo yun, yung talagang sa inner peace ko, sa puso ko, sa utak, hindi talaga siya, hindi ako natatablan na. Alam mo yun, hindi kagaya dati, nung mga bata-bata pa ako, mga like teenager or 20s, alam mo yun, nasa young age pa. Ngayong naging 30s ako, parang hindi na ako tinatablan sa mga ganun. Alam mo yun, yung protected ka ng ano mo, spirits mo, yung sobrang taas ng spirits mo, yung spiritual mo. Hindi ka basta-basta masasaktan or mahe-hurt or something. Alam mo yun. Pero pag ano, yung iba, yung mga iba kong karanasan, masakit. Alam mo yun, nagre-react agad ako. So, ganun pala talaga ang tao. So, may choice ka na mag-react negative or mag-react positive. So, yung ako, ang ginawa ko, nag-react ako in positive way. So, negative yung bato sa akin, babatuhin kita ng something na positive. I mean, tatawanan lang kita or bibigyan pa kita ng malalang mga Mga positive words, kung baga ganun. Kaya kitang sabihan ng masama, pero mas pinili ko sabihan ka ng positibo or hindi ako mag-react in a negative way. Alam mo yun? Kasi sinong masisira? Sinong masisira ang peace of mind, di ba? Sino yung magkakasala? Ako ba? Hindi, di ba? So, ikaw na nagsabi ng bad words, ikaw yung nagkasala. Di ba? Ikaw yung mas malaki yung naging kasalanan, kumbaga. Kasi ikaw yung nagbitaw ng bad words eh. Diba? Kaya kitang patulan kung nauna ka, pero ayoko eh. Kasi protected ako ng anghel ko, protektado ako ng Diyos. Kasi alam ko, wala naman akong ginagawang masama. So, iyan lang. Sa mga kapwa ko Pilipino, huwag kayong masyadong mainit ng ulo, yung high blood. Kalma ka lang. Pag may nabasa kang hindi maganda or hindi ano sa panlasa mo, or hindi mo ma-consume, or kung ayaw mo, huwag ka nang magsalita ng hindi maganda. Alam mo yun, i-ignore mo na lang or mag-react ka na lang ng emoticons or something. Pero huwag kang magbato ng mga maaanghang or bad words na salita. Lalo na kung hindi mo naman kilala personally. Alam mo yun, kasi pag nagsalita ka ng ganun, parang hinuhusgahan mo rin siya. Alam mo yun, hinuhusgahan mo na siya kung sino siya. Alam mo yun. Kung nakatapat ka halimbawa ng tao na nasabihan mo ng masama, tapos may pinagdaraanan pala siya behind that, okay, may pinagdaraanan siya, malala, alam mo yun. Kunwari, may ano siya, depressed siya, o stress na siya, or may disorder siya, or something like that. Tapos nasabihan mo pa ng ganun. Ano yung magiging reaction? I mean, ano yung magiging pakiramdam ng tao na yun? Diba? Maraming nangyayaring ganyan sa social media. Alam mo, ang rason, nagpakamatay dahil sa depresyon. Dahil sa mga nasabing hindi maganda ng taong ito sa social media, pinagkalat ganito, ganyan. Nagsabi ng negative, like mga ganong senaryo. So, iwasan natin hangga't maaari sa social media, kalmado ka lang. Huwag kang parang ewan, alam mo yun? Okay, hindi tayo santo. Alam mo yun, lahat nagkakamali, perfect. Pero may choice ka. May choice ka na piliin kung ano yung ire-react mo, kung negative or positive. Yun lang. Thank you, Kasmile. Kung nagustuhan mo to, please, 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 like and share para mas maraming makakita at makaintindi or makaunawa. Yun lang. Thank you.